So, ayan mga kaluwa, ito na lang ang natitira. Ayan. Oh, ito na lang natitira sa aking pamimigay. So, magpapahabol pa tayo, mga ka-idol. Ayan, oh. Oh, marami pa to. Nasa 4,000 pa ang halaga nito.
Christmas, mga kaluwa. Ito, nakita nyo na, nagre-ready na ako ng mga ampaw para sa mga gustong pumunta ng mga bata at inaanak ko at yung mga hindi ko inaanak na kasama ng aking inaanak. <laughs> Okay lang yan, mga ka-idol kaluwa. So ito, nag-ready tayo, mga ka-idol, para sakaling dumating sila ay mayroon na tayong nailagay. So totoo niyan, mga ka-idol kaluwa, ako ay kunti lang naman itong aking ipamimigay dahil pasasalamat natin sa mga supporters natin na kaluwa. At siyempre, sabi nga, taon-taon lang naman to nangyayari. Pero sabi ko, eto, bigyan natin ang gustong pumunta sa bahay na mga idol natin kaluwa, maging bata man yan or matanda. Pero siyempre, unang-una dito yung mga matatanda dahil sinasama nila ang kanilang mga anak para dalhin dito sa mga bahay-bahay maliban dito sa bahay. So napapansin nyo, mga ka-idol, ito meron akong mga 20, 50, 100, at meron tayo dyan mga 500. So yan, mga kaluwa, ay ilalagay natin yan dito sa ampaw. At bukod doon, meron pa tayong naka-ready dito. Nakita nyo ito, nasa harapan ko. Yung mga spaghetti na yan, mga dilata, may suha pa. At siyempre, hindi lang yan, mga ka-idol, ha. Lahat na yan nakikita nyo, ipamimigay natin yan. Paunahan na lang. Kung sino yung mauna, siya magkaroon nito. Ayan, kung nakikita nyo, mga kaluwa, maliit lang na bagay yan, pero malaking bagay na yan. Pasasalamat natin sa mga idol natin kaluwa na mas higit pa na nangangailangan sa atin. So, ayan, panoorin nyo ang aking video hanggang dulo.
Ayan, meron tayong pamimigay na pang bonus sa kanila. So, konti lang to, mga ka-idol, ha, pero ayan, kahit papaano makatulong tayo sa ating mga kaluwa dyan. So, 4 na kilo. Paunahan lang. Ito, siyempre meron tayo. Ayan. At ito. Meron tayo Lucky Me. At sa gusto, suha. O, pili kayo. Ha? At siyempre meron tayo cash money na kasama dito sa ampaw. O. Ha? Meron tayo dito laman. At siyempre, malutong na 20 para sa mga bata.
Malutong na para sa matatanda. Okay? Siyempre, kakape muna si Kaluwa. Unang balota, meron tayong talagay. At siyempre, meron kasama. Kaya gusto mo, follow ka na. O ito, para sa'yo.
So fast forward tayo, mga ka-idol Kaluwa, ituloy-tuloy natin ang ating video at ito, kung napapansin nyo ay naglalagay na tayo ng mga tagpa 500 at siyempre sa iba naman yan mamaya bibigay lalagay tayo ng mga tagwa 100, 50 at 20. So ayan, mayroon akong anim na sobre na puro 500 ang laman at siyempre hinalo-halo ko na yan at ayan, nakita nyo mga ka-idol Kaluwa, ayan ang una kong binuksan ng aking lalagyan ng 500 at siyempre isusunod na natin mga kaluwa yung tag 100. So ayan, bubuksan ko na ulit ito, lalagyan natin na tagwa 100. At siyempre isang dosena yan mga ka-idol Kaluwa ang ating lalagyan ng 100. At ito naman ulit ang ilalagay natin ng 50. At may kasama siyang ganito. Ayan, ang 50 na ating ilalagay sa ampaw. At bukod doon, siyempre meron pa tayong bebente. Ito naman yung mga kasama lang ng inaanak ko ng mga bata. Hindi yung kasama ng mga nanay ha, baka pagalitan tayo. At siyempre ito na, bubuksan ko na ito mga ka-idol, ang para sa mga 50 natin na ampaw. At pagkatapos nito mga ka-idol, paglagay ko ng 50, siyempre magbubukas na naman tayo ng lagayan natin ng tagbe-20 para naman mailagay natin yung mga 20 malutong para sa mga kasama ng aking mga inaanak. So ito na pala mga kaluwa, ang last natin na bubuksan para naman ito sa mga 20 na ibibigay natin sa mga kapatid na or kasama ng ating inaanak. Ayan, para hindi naman sila lugi sa pagpunta, lalagyan natin ng 20 kahit papano. Kaya itong items na nakita nyo, kung sino yung unang mabigyan ko ng halaga ng tulad nitong 20, ay siya rin magkakaroon ng items na nakikita nyo tulad ng mga spaghetti. At siyempre itong 20 na to ay pangbigay ko lang to sa mga pwedeng makasama ng mga inaanak ko. Pero shout out nga pala sa ating mga inaanak na dumarating dahil isa lang ang inaanak ko, ang kasama lima. Ay nako, okay lang yan mga kaluwa, blessing yan. So ito na nga pala lahat, natapos ko na pala lagyan ang aking mga ampaw. Bago ko tapusin ang aking video, siyempre babati muna ako ng Merry Christmas and a Happy New Year. So follow, subscribe sa aking channel mga ka-idol Kaluwa.
A few moments later.
Ito sa'yo. Ito sa'yo.
Ano kayo makuha?
Ito.
Ano ba sa
Ito. Kaway kayo, kaway. Ninong.
Sino kasama nyo?
Kami lang, apat.
Apat lang kaya.
Saan ka nakatira?
Sa, ano, Baras.
Saan? Sa Baras?
So, ayan mga kaluwa, ito na lang ang natitira. Ayan. Oh. Ito na lang natitira sa aking pamimigay. So, magpapahabol pa tayo, mga ka-idol. Ayan, oh. Oh, marami-rami pa to.